Hello, mga kaidol, naa ta diri sa Barangay Mandamo. So naa tay naagian, mga kaidol, nga isa pud ka kabus. So mga kaidol, so ato ang tagaan og blessing. So mao nga naatay bugas diri. Naa tay dala nga bugas. So ato ning itagaan, idol. So naa tay bugas oh. Just in case nga naa tay maagian nga pobre. So atong tagaan ng bugas kasi yawat na lang, mga kaidol, nga malipay. So mo ni nga so si idol naagian nato diri, so mo ni nga ato ni siyang tagaan og bugas ka idol. So muna nga si pobre makaluoy, ingon ako sa inyo, magtuyo-tuyo. Surprise ra ka idol, wala ni gituyo. So mo na nakita nako ka idol nga wala siya bugas. So mo ni sa idol, mo ni iyang balay. So nakita nako, idol, naagian nako, idol, so luoy kayo. So mo na nga nag-inusara lang siya diri sa balay. So mo na nga tay, nag-inusara lang ka diri sa balay o sa man? So ikaw ba nimo diri? Ha? Ah, so ang imong asawa?
Bago pa ko na biyudo.
Ah, bago ka na biyudo, ah, mao ba? So,
Mga ka bata nga, nabilin kuan, 2 anyos, ang isa, 1 year.
Ah, mao.
Ako ang isa ko rin, kuan.
Oh, ikaw rin isa diri tayo, mao. So si tatay mo ni nga naminaw daw siya sa radyo nga pobreng makaluoy. So mo na nga ingon siya nga idol kay ko niya. So sa ngalan nga idol, so naa siya ay regalo. <laughs> Ah. So salamat ka tayo, salamat mo tayo. Ah, so
Kaya salamat, ako na tabang sa ako.
Unya tay ka na surprise ka tay nga niagi si pobreng makaluoy diri nga ang tinuod nga nagmahal sa kabos. Ah.
Na kurat gani ko kay pag kuan ako murag pamilya ro pud akong naong nang pit.
Oh.
Mo to ka. Pasalamat gyapon ko.
Nga salamat sa Ginoo tay nga ako gyud tay nga padala sa Ginoo para sa inyo ha, kay isa ko ka pobre makaluoy, isa ko ka kabos, isa ko ka ulila. So mao nga ana na lang ako ang pag na ako'y maagian nga pareha sa inyo ha, nga akong kasing-kasing ba murag mahugno kay tungod nga hindi ako kagikan eh.
Mo man sige lang paminaw sa radyo. Nay da mga abot sa estasyonan mga tabang. Ah, man di ang atong akon ani.
Oo, mao. Oo.
Murang mo yung sa uban na rin. Tapok na ko. Sulayan atong bag-o.
Oh, salamat kay tay. Thank you. Salamat kay so mo na si tatay nga si tatay naniniwala, ako naniniwala, siyempre si Lord naniniwala, si Princess Paul Macalooy naniniwala at kayo naniniwala, okay? The more you give, the more you receive ang kalusugan ating kaibigan. So mga ka-idol, isa na ng mga update kay Paul Macalooy, isa na ng mga pamilya ang napasaya natin dahil siya ay na-surprise na binisita ko siya dito at hindi niya talaga akalain na itong araw na to, itong oras na to at makasama niya si Pobre Makalooy. Tay, I love you so much, Tay. Thank you kay Tay. Salamat. Okay, bye-bye.